Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga idol. Bali po may dumating po tayong customer. Pinagagawan po ng paraan na ma-repair itong kanyang enterrior. Bali malaki po talaga yung kanyang damage. Ang gagawin ko po dito mga lodi, lilinisan ko muna, grinder. Tapos saka po natin siya tatahiin. Yan. Kailangan po dikit-dikit po yung kanyang pagtatahi para hindi po siya bumuka. Matibay din po yung ganitong process. Sila naman po ang nakiusap na magawa ng paraan yung kanilang enterrior. Yan. Kakabit po natin ito mamaya sa kanilang rim sa gulong. Kailangan maganda lang ang pagkakatahi nito. Matibay din naman po yung ganitong proseso. Bali ang gum po nito, yung gum, tatlong patong. Tatlong patong po yung gum niyan para medyo kumapal. Yan, matatapos na pong tahiin ito mga idol. Yan na po. Tatlong patong po yung kanyang gum. Bali ito po ay dalawang salang kasi medyo mahaba. Dalawang salang kasi yung tabi pa niyan medyo hindi pa masyadong dikit. Yan. At habang nakasalang po ito mga katayerman, kakalasin ko na po yung rim na kakabitan. Yan, ito po yung kanyang rim. Sobrang damage po yung kanyang gulong. Dito po natin siya ikakabit na rin sa rim na to. Bali may dala po silang manipis na gulong lang para may reserva.
Ito naman po ay pangreserba lang nila. Bali, pa Manila pa po sila, kaya kailangan ng reserba. Gagawan po natin ng paraan ito, mga ka-tireman. Maya-maya lang po eh, hahanguin na natin yan. Bali, 5 minuto na po yung nakasalang. 5 minutes. Yan. Yon, ikakabit na po natin to, mga idol. Yan, ito po yung gulong niya. Bali, hahanginan lang natin siya ng 50. 50 lang po ang hangin para may pangreserba. Yan, may reserba na po sila. Okay na po ito. Mamaya po ay tutubigan po natin yung gulong. Para malaman kung may butas pa. Tutubigan po yung gulong.
Ito, maliwanag.
Yan.
Baba mo.
Wala na po siyang singaw. Yan. Thank you for watching po.